Good morning guys, pasensya na sa ating outfit dyan guys kasi kakagising lang natin dyan umaga.
Tayo pagkita.
Uh, kailangan nating mag-select ng mga mga seedlings.
Naalaw na. Nahang.
Selection sa seedlings guys, dapat healthy yung seedlings nyo, healthy, good variety, and good seedlings para sa pag-start nyo mag-farm. Mas maganda talaga yung healthy yung itatanim nyo guys, para healthy rin lumaki, maganda yung paglaki, pag-alaga na lang yung kulang. Eh, huwag kayo mag ano ng mga seedlings guys na hindi healthy,
Na siya ang powder nga.
parang kulang sa ano guys.
Mahal siya, di ba? Tag nuwebe? Tag dose.
Dapat healthy yung mga seedlings nyo guys para makita nyo yan yung paglaki niyan. Di, may diferen, di, may diferensya talaga yung paglaki sa healthy at saka parang kulang sa lilim, yung medyo madilaw-dilaw. Dapat healthy yung seedlings nyo guys. Sa atin dito guys sa Pinas guys is yung pagtatanim ng agarwood tree o lapnisan o Aquilaria tree dito sa atin ay may proseso guys. Dapat magtanim kayo dito guys. First, may title yung lupa nyo.
Di ba sa sabaw ba?
At yung seedlings nyo guys is dapat kumuha kayo doon sa legit na nag-nursery guys. Yung may W C P para hindi kayo mahirapan mag magpa-register sa kahoy nyo sa D N R, sa Minro man or sa Sindro. Kasi may kukunin pa kayong, tapos kukuha pa kayo ng ano sa barangay, certificate of plantation.
Ay na lang ko ngari.
Tapos kukuha pa kayo ng tawag nilang ano
Paklay.
P T O,
Paklay, sabaw.
uh, Private Tree Plantation Ownership.
Ano
<clears throat>
para sa unahan hindi kari. Paano siya?
Kailangan yung kumuha ng seedlings kayo doon sa mga legit guys, yung may makaprovide ng ano, yung W C P at saka L T P.
Darwin, partner niya sa
Kasi yung L T P guys is nandun na yung number ng W C P. Dapat doon kayo kumukuha guys para hindi kayo mahirapan magparehistro ng kahoy.
Tapos hindi yan mataging guys. Ma yung kahoy maparehistro pag maliit pa. Eh dapat mga two to three o one year to two years pwede na yan siguro guys, kasi pag retagging nila guys at sure na yan na hindi namamatay.
Adobo. Naman siya magpabit.
Pag maliliit pa yung mga seedlings nyo guys is may mamamatay pa dyan.
Pero nag kuan man
Eh, mahirapan magtagging, mag-retagging, mamamatay pa. Ma yung one year na pataas, sure na yan na mabubuhay. Kaya dyan yung time na magpa-register kayo sa D E N R.
man to nga kuan na ang gi makabanan. Wa naman lang ganito.
Ito sa atin guys, marami nang nag-umpisa dito guys. Huwag na kayong magpahuli guys. Kung meron naman kayong lupa at may meron naman kayong budget, mas maganda tong investment talaga. <clears throat> Kung ako lang kung may lupa ako, ito talaga yung gagawin ko guys. Kaso maliit lang yung lupa natin, nagnanarsery lang tayo, tapos nagtatanim din tayo. Kaso wala nang pagtaniman kasi punong-puno na yung lupa natin. Eh maaga-maaga guys, uh, ito lang yung time natin na mag magseparate ng mga malalaking seedlings kasi may pasok tayo. <clears throat>
Ay na. Be.
Maraming variety dito guys. Kung gusto nyong
Man gihangin si Zion na.
madaling lumaki, meron tayong variety na ganun guys.
Awa ulit.
Tsaka yung native sa atin, meron din.
<laughs>
At may characteristic to sila guys, kanya-kanya.
Sa ang gitagin lagi.
Pero kung mas maganda, maraming variety yung farm nyo para may choices kayo kung anong maganda
Oh, grabe ka Si Ma'am daw gitagan ba ang patapad sa pan. Gihuluwa oy.
sa production o sa for future seedlings, madali, maraming mamunga.
Te, alas unsa na diha te? Oras nung nung kuan ba?
Yan guys, ganyan yung pag-select ng mga variety. Dapat kilalanin nyo guys kung ano yung mas maraming bumunga, mas malaking, mas madaling lumaki, at good for
Te, unsa na te?
good for production, yung tawag nun yung agarwood quality. Yung ano, mas magandang mabango, yung uh, demand sa ibang demand sa ibang bansa, mala, ma, mahal sa ibang bansa. Ano yung mas mahal sa ibang bansa na agarwood, yung mabango.
Pila lang.
At lahat naman talaga guys mabango, pero may mga karakteristik yan guys, yung mga may, may medyo menthol, yung ganon, medyo sweet.
Suwa, pasuwa lang lang
Eh, makikita yun sa market kung anong mas, mas mabili or mas mahal talaga.
Hilig ang bata. Unsa kaayo. Ang naman yung mga labod, oy.
Pero lahat naman to is mabili, kaso may mahal talaga yung quality, lalo na dito sa Pinas. May selected dito na ano, native sa atin is native sa atin dito na hinahanap-hanap talaga sa Middle East. Kasi ito yung uh, kakaiba, kakaiba daw sa ibang bansa sa atin dito, yung native natin dito. Number one na yun guys, yung Malaccensis guys sa atin dito. Yun yung the best na itanim din. Pero mas maganda rin mag-ano kayo ng maraming variety kasi makikita mo naman yung difference. Kung nagdidepende rin kasi yan sa magtanim kung ano yung gusto nila, madaling lumaki, maraming bumunga, maganda yung quality.
Pajoy, wala nag-message si Pajoy, ay.
Yan. At least nakatanim na kayo lahat.
Dali siya muhapon pa.
Basta kumpletuhin nyo lang yung mga requirements ng D N R para hindi kayo mahirapan sa pag sa pag-harvest soon.
Di na nag-chat. Ikaw lay luto sa akong gulaman, dili. Ingko, unsa may sagol nga diri way pang flavor.
Sa seedlings naman guys, seasonal naman tayo.
Ay na lang. Siya mo
May season sa fruiting season dito sa sa agarwood industry.
mag-udto pang duty ani. Papalit.
Ito ay one once a year lang namumunga. Uh, yung ano, yung microcarpa is uh, minsan dalawang bisis. Yan yung marami bumunga guys.
Wala mo dili ko eskwelahan.
Ang microcarpa.
Maybe na nag-chat siya kay nag
Dalawang beses sa isang taon. Dami yan guys, daming bumunga yan. Yung mga dahon yan is maganda, good for tea. Tea. Tea yan sa ginagawa sa ibang bansa guys. Kasi maano yung madaling dumami yung microcarpa. Thank you guys.